Na nga ang N B A Finals at kung hindi nyo nga alam, eh wala nang isang buwan ay mag-uumpisa naman na ang FIBA Olympic Qualifier Games na pagdadalawa ng ating Gilas Pilipinas kung saan makakatapat nila ang bansa ng Georgia at Latvia. Buo na rin ang twenty-four man pool dito ng Latvia kung saan sila pa nga mismo ang host ng Olympic Game na to na talaga nga naman na malaking problema ang kakaharapin dito ng Gilas Pilipinas team natin. Isa pa nga, poproblemahin nga raw dito ng Gilas ay ang sentro ng Latvia na si Kristaps Porzingis, and as we know na talaga nga naman na ngayon, e kakakuha nga lang nito ng kampyonato sa kanyang team na Boston Celtics sa N B A ngayong season. Tara't pag-usapan natin yan. Kompleto na nga ngayon ang twenty-four man squad na bubuo nga raw sa national team ng Latvia sa parating na FIBA O Q T. Although kompleto na rin naman na ang ating Gilas Pilipinas sa fourteen man pool na binuo nitong si Coach Tim. Pero isang araw sa malaking problema ng Gilas e etong headliner player ng Latvia na si Kristaps Porzingis na ngayon nga ay kakatapos lang na makuha ang kampyonato sa kanyang team na Boston Celtics sa N B A. Kaya naman isa nga itong si K P sa binabantayan at talaga nga naman na pinag-aaralan kung paano pipigilan ang isang N B A star na makakatapat ng ating Gilas Pilipinas sa O Q T. Sa haba ba naman ng sentro na to, eh kahit na sino ay talagang mahihirapan na depensahan ang isang Kristaps Porzingis. At talaga nga naman na pahihirapan ka mula sa depensa at opensa dahil na rin sa shooting capability na meron ang isang sentro na si K P. Bukod dyan, eh ang haba ng wingspan na talaga nga naman na perpekto nga raw bilang isang rim protector ng kanilang team. At kita naman natin yan sa naging recent game nito sa finals kontra Dallas. Talagang binigyan nito ng malaking problema ang team ni Luka at mukhang mangyayari din yan sa ating Gilas team sa oras na makatapat na itong si K P sa FIBA O Q T na parating. Kung iisipin nga raw natin, ang Latvia ay nasa number six power ranking, samantalang ang Gilas Pilipinas natin ay nasa number thirty-seven spot sa FIBA World Ranking yan. Big difference, di ba? Kaya naman talagang hindi maaaring magpabaya ang ating Gilas sa oras na makatapat na ang national team ng Latvia. Although meron naman tayo talagang mga panapat sa mga player na yan. Meron tayong Justin Brownlee na ibang klase ang kalidad ng laruan pagdating sa loob ng court. Mga pride natin na naglalaro International League tulad ng K B L at Japan B-League tulad nila Dwight Ramos, A J Edu at Kai Sotto na itatapat nga raw sa mga big man ng Latvia. Ganon din para sa Georgia na isa nga rin sa magiging problema ng ating Gilas Pilipinas team. Dalawa lang naman ang team na yan na kailangan lusutan ng ating Gilas sa oras na makatapat sa FIBA O Q T.
Kaya naman talagang importante na paghandaan ng ating Gilas ang dalawang bansa na to ng Georgia at Latvia. Isa pa nga sa pinoproblema nga dyan itong si Coach Tim ay ang mga rolled out player nito na maglalaro para sa ating Gilas at kahit sa training eh, hindi pa nga ito makita. Lalo't ngayon ipapalapit na nga ang FIBA O Q T at wala nang isang buwan ay mag-uumpisa na ito at kailangan na nga raw paghandaan ng ating Gilas ang mga team na makakatapat nila sa O Q T dahil iba rin talaga ang mga kalidad ng team na ito dahil sa mga titinding player na mayroon sa lineup na to tulad ng Latvia at Georgia, lalo na ang headline player na to na si K P o Kristaps Porzingis. Dahil ibang klase naman talaga maglaro ang seven foot two player o sentro na to ng Boston Celtics mula sa opensa ay kaya nitong bumitaw sa long three at mga full-up jump. Talaga nga naman na hindi pangkaraniwang sa isang sentro ang laruan nito at sa kabilang dulo ay nagpapakita ng napakatinding depensa rin ito mula sa ilalim at talaga nga naman na matinding rim protector ang laruan nito sa kanyang team na Boston Celtics, and knowing na kung bakit ito tinawag na unicorn sa liga ng N B A dahil sa napakahusay and all-around player ang isang sentro na si Kristaps Porzingis. At talaga nga naman na hindi natin alam kung paano pipigilan ang isang Kristaps Porzingis sa oras na makatapat na ito ng Gilas Pilipinas team. Ang national team ng Latvia na pangungunahan nitong si K P sa FIBA O Q T na parating. At ang sistema na gagawin nitong si Coach Tim para lang pigilan itong si K P, talaga nga naman na ngayon ay kaabang-abang. Pero alam natin na bilog ang bola at talaga nga naman na hindi natin alam ang mangyayari sa parating na laban na ito. Kaya naman talagang abangan na lang natin ang magiging laban na to ng ating Gilas kontra Latvia.